Magandang araw mga kalahi! Welcome sa ika-anim na episode ng ating Magkalahi Tayo Bicol. Ako ang inyong lingkod sa sama-samang pagkilos, Joseph Salis Santillan the Second, na magbabahagi ng siksik na impormasyon at dagdag kaalaman tungkol sa ating programa. Sa ating mga naunang episodes, matagumpay na nating naibahagi ang apat na stages ng Community Empowerment Activity Cycle o C E A C. Ngayon naman, ating ibabahagi ang mga madalas gamitin na acronym sa programa.
Bilang pagkilala sa kabayanihan ng mga tao sa komunidad, sisimulan natin ang pagbabahagi ng ibig sabihin ng mga posisyon ng mga magigiting na community volunteers na katuwang ng programa sa pagpapatupad ng mga proyekto.
Narito ang mga hinawakan na posisyon at responsibilidad ng ating community volunteers. Una ay ang B D C T W G o Barangay Development Council Technical Working Group. Ito ay binubuo ng iba't ibang komite na nangunguna sa pagsiguro na magiging maayos ang daloy ng kabuuang implementasyon ng proyekto. Sunod ay ang B R T o Barangay Representation Team. Sila ang opisyal na kinatawan sa mga pagtitipon sa level ng munisipyo katulad ng Municipal Interbarangay Forum o M I B F at Municipal Development Council o M D C.
Ang P P T o Project Preparation Team naman ay ang nangunguna sa pagbuo ng konsepto ng sub-project batay sa mga ideya na lumabas sa pag-aaral tungkol sa kalagayan ng barangay.
Maliban rito, mayroon din tayong tinatawag na A I T o Audit and Inventory Team na nakatalagang manguna upang isagawa ang internal audit function sa lahat ng pondo ng KALAHI-CIDSS na nahawakan ng Barangay Treasurer at lahat ng mga tala at ulat pinansyal ng bookkeeper.
Ang P I T o Project Implementation Team naman ang responsable upang maisiguro na lahat ng mga nakaplano sa pang-araw-araw na gawain ng sub-project ay epektibong maisasagawa.
Samantala, ang M I T o Monitoring and Inspection Team naman ang nangunguna sa pag-monitor ng implementasyon at responsable sa pagtiyak ng kaayusan ng mga kagamitan, supply at equipment sa loob at labas ng bodega. Ang B A C o Bids and Awards Committee naman ay responsable sa lahat ng may kaugnayan sa proseso ng procurement na kinakailangan ng sub-project.
Habang ang P T o Procurement Team ay siyang nangunguna sa paggawa ng procurement plan. Hindi lang dyan nagtatapos ang mga tungkulin ng mga community volunteers dahil meron tayong tinatawag na O and M o Operations and Maintenance Group na nakatalaga sa pagsisiguro na tuloy-tuloy ang operasyon ng mga sub-project at masiguro ang maintenance at functionality nito.
Upang mabigyan daan naman ang mga katanungan, puna o reklamo na may kaugnayan sa implementasyon ng proyekto at mabigyan ng agarang solusyon, merong G R S o Grievance Redress System Team na namamahala rito. Maliban rito, malaki rin ang gampanin ng barangay treasurer at bookkeeper sa proseso ng implementasyon ng mga proyekto sa kanilang lugar. Ang barangay treasurer ng barangay ay ang treasurer din ng B D C T W G para sa KALAHI-CIDSS. Ito ang nangunguna sa pagsiguro na mapangangalagaan ang pondo at pag-aari ng sub-project. Samantala, ang bookkeeper naman ang nangunguna sa pagtala ng mga pinansyal na transaksyon.
Kasama rin sa mga natatanging community volunteers ang Gender and Development o G A D Focal and Indigenous People o I P Focal na kasama sa nangunguna sa implementasyon ng sub-project sa komunidad.
At dyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa mga posisyon ng mga community volunteers na katuwang ng programa sa pagsasakatuparan ng mga proyekto nito. Abangan sa susunod na episode ang iba pang mga acronyms na madalas gamitin sa programa. Ito ang inyong lingkod sa sama-samang pagkilos, Joseph Zaldi Santillan the Second, sa KALAHI-CIDSS, kapit-bisig tayong lalakbay tungo sa kaunlaran.
Ng D S W D, katuwang ang mga kapus-palad.